Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong November eighteen, twenty twenty-four. At muli, sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November. Ayan, eleven pa rin po tayo dito. eighteen sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. At ganoon pa rin po, simplify muna natin sila. one plus one is two. one plus one plus eight is nine. At two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin. two plus nine is eleven. At nine plus six is fifteen. Ganun din po sa bandang baba. eleven plus fifteen is twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-six. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus nine plus six is seventeen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-six, seventeen or seventeen, twenty-six. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At ayan, two digits din po sila, kaya isisimplify din po natin itong dalawang numero natin dito. Ito pong twenty-six at seventeen. Bago natin sila isumada. Unahin natin ang seventeen. one plus seven is eight. At dito sa twenty-six, two plus six is eight. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung makukuha natin ngayon. Ito lang po ang eight. At ito lang din po yung isusumada natin. At ayun mga idol, isumada natin ang eight, kunin muna natin ang seventeen o kaya twenty-six. Kahit alin po sa dalawa, ang mauna ay pwede rin po. Pero ngayon, unahin po natin ang seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. At itong twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. Pwede rin dyan ang thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po nating mga numero na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada. Ngayon pong November eighteen, ayan, meron tayong apat na numero dito at kukuha po tayo kung ano po yung mga kombinasyon natin, mga sample po natin. Ayan, para sa ating sample, kunin natin ang thirty-five, thirty-five, seventeen. Ayan, thirty-five, seventeen, eight, and twenty-six, At seventeen at eight. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong November eighteen. Ayan, meron tayong trenta y singko disisiete, otso twenty-six at disisiete otso. Ayan, pwede, pwede rin pumatayan itong mga sample natin nakuha dito kung nagustuhan niyo po sila. O di naman kaya pwede tayong kumuha o magdagdag sa mga numero natin nandito sa taas, sa mga red circle natin. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November eighteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.